Dito tayo sa may ano, Carriedo, no? Carriedo Street. Tapos sa ritong ano, pinipilang homemade siomai. Dito sa may ano, sa tapat lang to guys ng ano, Isetan. Yan, Isetan Carriedo. So, tingnan natin guys kung ano tong sinasabi ng homemade siomai na to. Ano. So, kasi pinipilahan to eh, no? So, napakaraming tao yan, no? So, tingnan natin kung ano yung mga nandito, no? So, homemade siomai. So, may kulay siya guys, so may mga kulay. So, malalaki siya, malalaki. Yan. 6 pieces, no? With rice, 60 pesos lang pala to. Daming tao rito. So, homemade siomai. Shout out. So, dapat may matanong tayo kung talagang masarap tong homemade siomai na to, no? 6 na piraso guys. So, with rice na to, 60 pesos, no? Ayan, shout out sa mga customer ni Sir dito, oh. Dami, oh. So, wala tayong matanong kung masarap ba tong homemade siomai, no? Tingnan natin. Ha? Kumain na ba sila, sir? Ah, nakakain na pala. So, sila ma'am, nakakain na rin dito. Pangalawang balik na po.
Pangalawa na to.
Masarap po talaga, masarap.
Masarap, masarap.
So, galing pa po kayo saan yan?
Victoria, Laguna.
Oh.
Kami galing.
Yan, no. Guys, pangalawang balik na nila ma'am dito, masarap daw talaga. Galing pang Laguna.
Simba, dito nabili kami rito.
Pag nagsimba po kayo, dito po talaga kayo kumakain. Oy. O, shout out po sa inyo. Taga Laguna. So, tingnan natin uli guys. Magtanong pa tayo. Taga saan po kayo?
Taga rito lang po.
Taga rito po kayo. Yan, kakain pa lang. Ito. Thank you, thank you. Ayan, from Laguna, no? So, pinipilahan to guys, itong homemade siomai na to, no? May rice na po siya. 60 pesos lang. Natapat ng Chinese New Year. So, Chinese New Year yan, ha?
Tingnan nyo guys, mga tao naghihintay oh. Hello ma'am. Ay, shoutout po sa inyo. Pangilang kain na po ninyo dito?
Madami na po.
Marami na po. Talaga pong masarap.
Opo.
So may iba-ibang kulay siya, no? May kulay, ano ba yan? Yellow and green.
Ano po, chicken tsaka dynamite.
Chicken saka dynamite.
Tsaka dynamite.
Oh, nakakarami na pala kayong balik dito, ma'am. So tuwing manggagaling po kayo ng simbahan, dito po talaga kayo kumakain.
Opo, kasi po ano, sulit, sulit po kasi talaga.
Uy, sorry po. Masarap. Sulit po, no? 60 pesos lang, no? Wow. Yon, sige ma'am, enjoy it.
Minsan nga po, di pa po nauubos eh. Kasi sobrang dami.
Ano no? Oh, ayun no. Saka malalaki siya, di ba ma'am? Oh, shout out sa kay ma'am. Ano pangalan niyo po, ma'am?
Heart po.
Ha?
Heart.
Si Ma'am Heart, oh. Kakain siya rito. No? Oh, may sili pa yan, ha. Oh, mangang. Oh, enjoy eating, ma'am.
Thank you po.
Taga rito po kayo.
Hindi po, taga Bulacan po.
Bulacan. Wow, lalayo ng pinanggalingan, ha. Oh, shout out, ma'am. Enjoy eating, ma'am. Salamat na marami, ha. Ayun. Bigyan natin ano si And thank you kay ma'am. Guys, magkasama kami Idol Elmo Balyoso Vlog, guys, no. Dito kami ngayon sa Carriedo Street. Sa may ilalim lang to ng LRT, guys. Dito kami sa may isang ano, homemade siomai. 6 na piraso with rice na yan. 60 pesos lang. So, you know, si ma'am kumakain na rin. So, wala, iisa lang lamesa yung ano natin na nakikita. Hello. So, shout out dyan sa mga customer nila rito. Ayan. Tingnan natin. Pinipilahan din to, no? Ano kaya itong isa to? Hello, ma'am. Ay, shout out.
Nakapila po kayo, ma'am? Nakapila po.
Ay, hindi. Ah, may nakapila po doon. Yun, no? So, pinagkakaguluhan din. Ano kaya to? Matingnan, masilip.
Masilip.
O, pila po kayo. Opo, dito po. Diyan po yata, oh. Halo-halo na po yata dyan, eh. Oo, wala po, eh.
First come, first serve
Oo, first come, first serve na lang yan.
Siomai po, pinipilahan, tsaka dito po sa may
Siomai din ba ito isang to? Parang hotdog?
Isa lang yan dito sa bata ito.
Parang iba po yata itong ano.
Hindi, yun din Oo.
Ayun doon sa kabila. Ah, parang Opo, opo.
Marami pila dun eh.
Oh, dayo at pila.
Yung ano yan, oh. Homemade siomai.
Oh, yun, homemade siomai, no? Yung kabila.
Oh, kabila.
Ito may hotdog pa.
Ito, dito, kompleto. May tinapay, may hotdog pa.
<laughs> Oh, may tinapay, may hotdog pa. Kailangan dito guys, mabilis yung ano na tindero. So yan, pagkatapos yung magsimba guys, no? Dito sa dulo ng LRT Street. Oh, yan ha. So guys, dito lang kayo pumunta oh, pag nagugutom kayo. Yan, pag nagutom kayo ha. Galing oh. Hindi pa po namin nakita kung magkano to. Yung kabila pa lang po namin nakita. Hindi ko alam eh. Pero magkano kaya dito? Tanong nga natin. Hotdog po, laki. Mura lang, mura, mura lang. Guys, dinudumog na to ng maraming tao ngayon, no? Oh, di ba? Fiesta. Dami ng tao guys, oh.